Nakapagpitas tayo ngayon ng malunggay from San Mateo. Grabe, dami-dami nito. Ubod ng dami. Hello guys. Guys, ang tambak ng malunggay para sa ating mga alagang manok. Tara guys, gagawaan po natin ng pagkain itong ating mga alagang manok. Hahaluan po natin itong malunggay. Tara guys, samahan po ako ninyo dito. Ito po yung pagkain ng ating alagang manok. Nahahaluan po natin itong malunggay. Yan. Una nating ihalo itong Quaker Oats. Oatmeal para sa ating mga manok. Pang ano din po ito sa kanilang mga potassium. Yan. Tapos malunggay. Maraming malunggay. Dudurugin lang po natin. Nadudurog po kasi sila sa ganito lang. Oh. At lalagyan po natin sila ng kanin guys. Ito yun, oh, kanin. Yan. Dudurugin lang po natin siya ng ganyan. Hanggang sa madurog po itong ating dahon ng malunggay. Ito na guys, so pwede na siya. Nadurog na yung ating mga dahon ng malunggay. Ngayon lalagyan po natin siya ng tubig para po hindi sila nabubulunan. Hahaluin lang po natin siya ng ganon bago po natin siya ibigay sa ating mga alagang manok. Ayan na po, oh. Medyo basa na po, malambot na po siya. Tara guys, ilagay, ipakain na natin sa ating mga alagang manok. Isang ganyan lang po ang ating paglagay. Takal na po yan sila. Yan. Ihahalo lang natin yan. Ilalagay lang natin ng ganitong isang takal. Yan. Para po ito sa ating mga alagang manok guys. Itong aking isa nandito sa ano. Halika dito. Dito na. Halika na dito. Dito ka tumabi.
Ayan. Malakas po silang kumain sa ganitong pagkain, guys. Kaya sa vitamins, nakokontrol ko po sila sa pagkain kasi nga binibigyan ko sila nitong mga gulay, mga dahon-dahon, mga ano. Kasi number 1 na po ito na vitamins din po sa kanilang katawan. Paborito nila itong mga ganitong pagkain na maraming gulay, guys. Malalakas silang kumain, guys, sa ganitong pagkain. 3 months old na sila, guys. Ito po yung aking natitirang 7 months old na pumpkin hatch din. Dalawa pong babae po itong natitira na lang sa kanilang magkakapatid. Mayroon pa ako doon sa taas isang piraso. Bigyan natin, guys. Medyo mataas. Ayan. Yan, ito. Mayroon pa dito isa. Ayan. Takaw nilang kumain pag ganitong pagkain nila. Malakas silang kumain ng mga gulay, guys.